Isa sa kanila na dalubhasa sa kautusan ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. "Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan?" tanong niya. Sumagot si Jesus, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili." Mateo 22:35-39. Ang magmahal ang pinakadakilang utos. Ito ang nararapat nating handog sa Kanya. Ngayong Martes Santo, ating mahalin ng tunay at buo ang Panginoon at tayo'y magiging daluyan ng pagmamahal sa ating kapwa. Be the light for the world. Invest in eternity.